Agnes, nasan ka na ba? Agnes, bakit ngayon ka lang? Kanina ka pa hinahanap ni Madam.
May program kasi dun sa eskwelahan ng anak ko kaya hindi ako agad nakaalis eh.
Ako.
Nakabalik ka na pala, Ma'am Agnes.
Ma'am, pasensya na po kayo. Kasi hindi ko rin po akalain na magtatagal ako sa eskwelahan ng anak ko. Pasensya na po. Hindi na po mauulit, pangako.
Talagang hindi na mauulit. Kasi wala ka ng trabaho.
Ho? Ma'am, ngayon lang naman po ako na late.
Eh, ano naman sa akin? Kasi ayaw na kita eh. Oh, ito. Yan ang huling sweldo mo. Umalis ka na!
Madam, baka naman po pwede niyong pagbigyan kahit ngayon lang. Hindi naman po ganun kalaki yung kasalanan ni Agnes.
Gusto mo rin mawala ng trabaho? Sige na, Agnes. Umalis ka na. Bago pa ako mabwisit. Hoy, Loida, dito ka. May utos ako sa'yo. Dali!